Sumirit, sumirit. Sumirit na, sumirit pa. Nabutas. Tinamaan ano. Ang lupit niyan pagka umapaw. <laughs>
Hindi naman Maynila dyan eh.
Ay, di ba Maynila dyan? Akala ko Maynila. Ah, dito sa loob ano.
Jem, mamaya nyo na puputulin ha. Talian nyo kaya ang goma para magkatubig ang loob.
Hindi, mayroon pa yan doon. Hindi pa lahat. Mayroon pa yan.
Hindi, pakitalian.
Ewan ko lang kung may guma dyan.
Lex, hanap ka goma sa mga ano, sa vulcanizing.
Vulcanizing. Oo, tama.
Hiwa-hiwain mo lang.
Meron akong goma doon, kaya lang pang ano lang yun eh. Pang tirador lang eh. <laughs> In, oo, interior sana.
Interior, sira. Yung bison, baka may interior na sira yun eh.
Oo nga no. Pre, baka may interior ng ano, pison. Malaki. Isang tali lang yan.
Baka ano lang, ugat, no?
Oo. Pa. Hanap ako ng interior, baka mayroon ako dong luma. Okay lang, pre?
Oo.
Hanap tayo, hanap.
Oo, bigyan niyo lang po sa mga ere.
Oo, sige.
Para magkatubig ang loob.
Oo. Sana mayroon ako ditong extra. Ito. Kahapon to eh. Wala, ito pwede na rin to, ano. Ito kasi, ano ko to eh, reserva ko to eh. O, mananawagan. Ayan, yan, yan.
Wala siya, gunting.
Oo. Hindi, meron siguro niyan.
Pag wala, maghahanap tayo. Okay na to? Oo, ito no, maiksi. Oo. Interior ng ano, pison. Oo. May gunting kayo? Ha? Gunting meron kayo? Para ang loob ng subdivision eh magkaroon naman ng tubig. Dami oh. Kung maghapon pala yan, apaw yan ano. O baka hindi pa abutin eh. Tulad yan, mababa rito. Laki na ng ugat ano.
Kaya matakban.
Oo. Kailangan talaga maano ng interior. Sa ano to yata to? A one, ano ano, di ba? A one pangalan nun, water supply. Yung doon sa Alapan. Kung tag-ulan yan, may mga batang gala. Ay, nako.
Kaya, kaya dyan. Huwag naman siya basta-basta maghukay dyan. Mayroon pa yan dyan.
Ito ah, nakagapang yun dyan eh.
Oo. Ito, ito yun, oh.
Ito yan, oh. Eh, eh, Monteparo pa kasi ito eh. Itong labas na to.
Oo. Ito,
Monteparo pa yan eh.
Ay, yung supply niya na, no?
sa, sa ano pa to eh.
Oo.
Um, tama, ang supply pala niyan eh. Montiparo pa eh. Lakas ng agos, no? Oh, brother, kailangan ka dito pamasak. <laughs> Pamasak. <laughs> Oh, pamasak, hindi naman. <laughs>
Pantapal. Kailangan.
Pantapal.
Ganito, ganito.
Ah, isang oras yan, napaw yan. Ano? Hindi naman abutin sana, wag naman. Wow. Pantapal. Wala yung gunting. Ayan, oh. Galing tang isang hati pa. Hindi ko maitatali ang ganyan yan.
Ano ano eh.
Ayan, lagari. Oh. Basta gusto may paraan, ang talentadong Pinoy maparaan. Diba no? Basta gusto may paraan, ang talentadong Pinoy maraming paraan. Kaya nga lang ang iba, pag ayaw, may dahilan. Hawak, hawakan natin. Hawak ni Kristo para sa paglilingkod sa bayan. Ay, lumihis, lumihis. Dito ka sa kabila. Yan. Yan. Yan, mag, yun. Sige. Tuloy lang ang laban. Tuloy ang laban. Ayan na po. Ayan na po. Tuloy ang laban.
Ito malaki.
Baka biglang sumirit yan, <laughs> madali ang. O ma'am, dahan-dahan lang po dyan. Mm. Slow down. Yan. Ba, ano? Lover boy of the Philippines! <laughs> Lover boy! Kita-kits na naman tayo mga lover boy. Good luck, God bless.
Hindi ka na nagsasana oil?
Hindi na.
Bakit naman?
Eh, malaki pang kita dito sa ano eh. <laughs> Kaya ano na lang, dito na lang focus. Sige, ingat, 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 lover boy.
Puwing ako na puwing.
Ah, lumalawak ang karagatan. Lumalawak ang karagatan. <laughs>
Kaya mo na.
Yun. Maliit lang naman pala ang butas, ano.
Wala na po yan. Kahit ganyan butas yan, eh, wala.
Ay, oo.
Wala rin talaga yan.
Tuloy-tuloy, eh, ano.
Sabagay, may ano to, may tubig pa naman yan doon.
Oo, kasi malaki ang tubo eh.
Mahina pa nga yan eh. Dapat,
Yan kung, kung mataas ang ano niyan, maaaring mawalan doon ano.
oo.
Kailangan nga lang ate, maliit lang naman.
Diba, yan mo na maano mo, bitalo mo. Ha? Yan mo na maliliit, ihuli mo yung malalaki. Ito na.
Hindi, dapat yung malapad muna.
Eh, hindi nga mahirap.
Yan, yan. Para matakpan muna.
Maiksi kasi. Tapos medyo mahaba.
Yan.
Mga isang dalawang inches lang yan, no?
Yan. Ang talentadong Pinoy, maparaan. Pag gusto, gagawin yan. Kaya nga lang, ang ibang tamad na Pinoy, tutulugan yan. Ano, sir? Ah, ang ibang tamad na Pinoy, tutulugan yan. Pero ang masipag na Pinoy, gagawa ng paraan yan. Hmm. Makukuha din yan. Pasasaan ba? Dahan-dahan lang. Mawak na.